<laughs> Parang tanga lang, tulog ng tulog. Ayan, nakita niyo, mahiyain po siya. Mukha siyang tanga, Flex man.
Wala kang tanga dyan ah.
Ayan na.
<laughs> Kaya na.
<laughs>
Tong lamakay na.
Ganun ka ba? Tulogers ka.
Good birthday.
<laughs> Sumiksik. <laughs> Para siyang daga. Ayan po siya. Ayan po ang gagagawa. Oy, yung pa ako nakita. Ayan po pa ako yan. <laughs> Ayan, ayan mukha niya. Parang tanga lang. <laughs>
Good.
Wait lang. Ayan, guitar ko yan ah. Sige yan. Ano, kapatid ko, mamatay na bukas. <laughs> Masaya pa rin, kaya mamatay na bukas.
Paalam.
Mapaalam na siya, mamatay na bukas yan.
Bye.
Ang kapatid ko Mongoloid, ah, di ba?
Palim.
Oh, ngiti ka naman dito, Mongoloid!
Palim.
Ah, kunwari pa, oh, di tumitingin, oh.
Wala.
Ayaw mo, ayun, oh, tulog, matakaw.
Daw siya.
Eh,
Dalawang, ay isa lang binili ko, isa lang binili ko.
isa lang.
Hindi ako to.
Love! Dumilim!
Momo!
Ay, mama. <laughs> Ano sila?
Tapos na.